Alam nyo ba tawag dito guys? Ang tawag daw dyan is kadang-kadang. Gawa lang ito sa kawayan. Ganyan daw yung usong-uso dati nung araw. Tapos ngayon ginagamit ko na yung pang racket-racket para kumita ng pera. Hindi ka naniniwala. Ito ipapakita ko sa'yo. Ito yung mga sample pic ng nakasuot kami ng kadang-kadang. Madalas kaming kinukuha niya sa mga birthday party at kung saan saan pang pwedeng event. Kaya ko nga nakwento sa inyo yan. Kasi may racket ako ngayon at saktong-sakto at magsusuot ako ng kadang-kadang ngayon.
Kaya nga inaasikaso ko na itong gagamitin ko para mamaya. Nang natapos ko na ayusin yung mga gagamitin ko ay bumiyahe na rin ako. Malapit lang to, dito lang to banda sa may Cubao. Tapos kinat ko na yung video hanggang dito sa venue na pupuntahan ko.
Ito na tayo sa venue. Floor. Pindot. Going down.
Pagkarating ko nga dito sa event ay nag-aasikaso pa lang sila. Kaya nag-ikot-ikot muna ako. N B A team nga pala yung event namin ngayon.
Bola talaga. Oh. Bola talaga. No? O, dinikit tapos ano?
Napakaganda rin pala talaga ng pagkakagawa nila dito at design. Tignan mo naman may whole court pa sila. Tapos sasamahan pa namin yan ng malalaking tao, di ba? Pagtapos ko nga mag-ikot-ikot ay ito na nga, nag-asikaso na kami para mamaya. Di ko nga pala nasabi sa inyo ay dalawa pala kami magkakadang-kadang. Tapos ito na nga sinusuot ko na to, napakahabang pantalon namin para magmukha talaga kaming mataas na tao. Tapos ang costume lang namin dyan is naka-jersey lang kami kasi request yan ng client namin. Kasi nga N B A team nga, di ba? Tapos nung natapos na nga ako, ito na ang resulta. Ganito na ako kataas. Ayan, kita nyo naman, di ba? Oh. Yan, ganyan kataas talaga yan. At kung akala nyo matutumba kami dyan, ay nagkakamali kayo. Sanay na sanay na po kami dyan. Tapos nga yan ay pumunta na kami dito sa entrance para mag-welcome ng mga guests. Ito po talaga ang trabaho namin kadalasan sa mga event, lalong-lalo na sa birthday party. Talaga magugulat talaga yung mga guests mo pagka may sumalubong sa yung malaking tao. At dito nga ay pumasok na kami sa loob kasi malapit na mag-umpisa ang event. Binigyan pa nga kami ng props dyan ng bola para daw talagang mukhang N B A player. Tapos ito na nga, mag-i-start na yung event. I-welcome na natin ang birthday celebrant.
Zeus Erickson Lazo! We will now proceed with the opening prayer, and this time,
Tapos dito nga ay nag-candle blowing na ang celebrant.
alright,
At syempre hindi mawawala dito ang kainan. At bago sila magkainan ay may photo op muna per table. Ito ay kasama pa rin sa trabaho namin. Pag-welcome ng guests, tapos candle blowing, at syempre ang pictorial by table. At pagkatapos nun, wala na, tapos na. Ibig sabihin na nun, uwian na. Pagtapos na ang pictorial. At yun lang, yun lang ang racket ko. Sinishare ko lang sa inyo. Malay mo may magba-birthday na sa inyo. Pwede nyo kaming i-invite. Ito nga pala ang group page namin, Stilt Walker Philippines. At pwede rin kayo mag-message dito sa page ko na RakiterongSirkero.
So yun, dahil tapos na ang aking racket
ay magpapaalam na ako sa inyo. Hanggang dito na lang po ang aking pagbablog at magkita-kita na lang tayo sa susunod na racket ko.